Alright, for today's random DIY videos. Yun, kung makikita nyo, matunog habang naandar yung ating washing. You know, sobrang ingay niya. Bali, ito yung ating gagawin. Ngayon, simulan natin. Alright? Nga pala, almost 5 years na tong washing natin. Bali, ba't nga ba nasisira? Una, kasi gawa ng pagka puno kayo maglagay or marami, bibigla siya. O kaya bigla na lang din na bumibigay sa katagalan. Alright? You know, bago ang lahat, bali itong likod, buksan natin para ma-check natin at magawa natin yung ating DIY. Yan, bali may tatlong tornilyo dyan. Gamit tayo screw pangbukas. Nice good. Ayan o, ang paghila lang tas baba. Yun, matatanggalan natin yung lock. Yan o, kung makikita nyo, ito yung belt. Tapos yun yan, yung tinuturo ko, ayun yung gearbox, yung kulay white. Yan, bali tanggalin natin yung belt, yan, ganyan lang, baba, sabay hila, patras. Matatanggal na kusa siya. Ito, yan. Ito yung pulsator. Ay, gearbox, sorry, sorry. <laughs> Gearbox pala, sorry, sorry. Ngayon, ito yung naririnig natin dyan banda. Ito yung papalitan natin. Alright. Nice good. Ayan, next natin gawin ay yan. May mga tornilyo dyan sa bandang baba. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tornilyo yung tatanggalin natin. Ayan, tulad ng nakikita nyo sa video. You know. Ang reason kung ba't natin tatanggalin yan para madali natin maiangat yung mismong body ng washing. Ayos. Yan. Ganyan lang. Step by step. Tapos yung panghuli, yan sa gitna. Inano ko na lang, kinapa ko na lang. Yan, tapos in-screw ko. Yun, next ay ito. Ayun yung sa may dryer. Tanggalin natin yan kasi para hindi tayo mahirapan pagka kinalas natin paangat. Tapos ayan, nakikita nyo, tornilyo. Yun. Gamit tayo ng 8mm T-range. Alright, luwagan lang natin. Yan, pagkaluwag, yan, maluwag na yan, pwede na natin hand tied. Gamit lang kamay, paluwag. Matatanggalan natin yan kasi ano naman yan eh. Malambot, ayos. Suabe. Yun oh, tanggal na. Next is, ayan. Ayan yung ano, pulsator. Bali, may tornilyo siya. Gamit din tayo ng screw. Luwagan natin yan. Yun oh. Tanggal na agad. Yan, kung makikita nyo, wala namang barya. Kasi chinek ko naman yan. Yan, next ay angat natin yung body. Tapos side natin yan, i-ano natin. Yun oh, kung makikita nyo may mga wire. I-ano lang natin yan, iusog-usog. Tapos, yan, sandalan natin. Kahit ano, basta maisandal nyo lang. Yun, ayan oh. Ito, iniikot-ikot ko. Eh, yung gearbox. Diyan yung nagmumula yung ingay. Bali, ang gagawin natin, papalitan natin ng bago. Kasi dito yung nagmumula, pati naririnig natin yung mga ingay. Possible yung gearbox sa loob, eh ano na, pudpod. Yun oh. Tanggalan natin. Yan, ito yung luma. Ito yung bago. Yan. Ito yung papalit natin. Ayos. Ganyan lang yung ano, step by step. Kung paano magpalit at paano magkabit ng bago. Bali, meron lang yan 4 na tornilyo. You know, kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin yan, ikakabit. Para mapanatili natin na suabe. Yun. Basta check nyo maigi para ano, hindi siya tumagas. Dapat pare-parehas yung tighten nyo ng ano, tornilyo. You know. You know, yan. Kung ma-check nyo, okay siya. Wala siyang tunog or what. Ito next, yung galing do sa ano, ayan, sa dryer yan. Dapat kung nakikita nyo yung bilog, butas, itapat nyo lang doon bago nyo ano, ayan, ibalik. Dapat ano, siguraduhin nyo nakatapat. Yan, balik nyo yung mga ano, sa dryer, yung sa hose. Yan. Para ano, maging okay yung pagbalik natin. Next natin gawin ay balik natin yung mga tornilyong tinanggal natin. You know.
Ayos. Alright. Biruin mo, ano, ganun lang kasimple. Kung may naririnig kayo sa inyong mga washing na ganun kaingay, isa yun sa mga dahilan. Tatlong klase lang naman yan eh. Yung gearbox, yung pulsator, or baka mayroon mga coins or nakalagay doon. Yan, next natin gawin na balik natin yung ano, belt. Yan, ganyan lang. Iangat natin, tapos tulak-tulak natin. Pag tumunog na, yun na yun. Yun, tumunog kanina. Okay na yun. Ganun kasimple lang paglagay ng belt. Next natin yan, yung mga wire. Yan. Balik natin. Gawin, ayan, lagyan natin ng tape para hindi siya maalog, mga wire para hindi magalaw. Natanggal yung tape, binaltan ko lang ng ano, yan, scotch tape ng ano, electric tape para dumikit ulit. Yan, next natin, balik natin yung hose. Kung saan natin tinanggal, dun din natin na ibalik. Ayos. Yun, ito, yun yung tinuro ko sa inyo kanina. Bali, yun, balik lang natin yung tornilyo. Dapat swak doon sa kanyang butas. Galing doon sa dryer yan. Yan, hand tighten lang. Pagka natin, yun na, ibalik na natin, gamit tayo yan, 8 mm. Yun, panlock. Panghigpit yan. Nice, good. Ayos. Yun, no. Next natin, ito. Yung ano, cover na sa likod. Ganun lang, oh. Simple lang. Kaya magagawa natin agad kapag may mga konting sira yung ating washing, nasusolusyonan agad natin. Basta, ayun. Sundin lang natin yung step by step. Ayos. Nice, good. Yan, next ay yung pulsator. Balik natin. Ayos. Yan. Yung tornilyo. Yan. Higpitan lang ulit natin. Saktong higpit lang. Yung matatanggal ulit kung sakali tatanggalin natin yung ating pulsator. Alright. Nagawa na natin ang ating, you know. Kung makikinig, mapapakinggan nyo, smooth na oh. Tahimik na. Actual na natin, ano, nilagyan natin ng labahan para ma-check natin kung gaano ka kakisig pati katahimik, hindi tulad nung nauna. Ayos. Kung nagustuhan niyo ating video, pa-like and share naman po. Pa-subscribe na rin po. Salamat!
Thanks for watching.